Magandang araw sa inyong lahat. Narito na naman tayo para sa panibagong aralin ng economics. Para sa linggong ito, ang ating paksa ay tungkol sa alokasyon at ang mga sistemang pang-ekonomiya. Tatalakayin natin ang kahulugan ng alokasyon, kahulugan ng sistemang pang-ekonomiya, at ang iba't ibang sistemang pang-ekonomiya na umiiral sa ating lipunan. Isang katotohanan na dapat nating tanggapin na walang hanggan ang kagustuhan at pangangailangan ng tao sa harap ng kakapusan ng mga pinagkukunang yaman. Isa ito sa mga pangunahing dahilan kung bakit pinag-aaralan natin ngayon ang economics. Ang mekanismo ng pamamahagi ng mga pinagkukunang yaman, produkto at serbisyo ay tinatawag na alokasyon. Upang matiyak na efficient at maayos ang alokasyon ng mga pinagkukunang yaman, dapat itong sumagot sa apat na pangunahing katanungang pang-ekonomiko. Una, ano-anong produkto at serbisyo ang gagawin? Kung hindi makagagawa ang lipunan ng produktong kailangan ng tao ayon sa dami at uri na gusto ng lahat, bahagi ito ng suliranin ng kakapusan. Ang desisyon kung anong produkto at serbisyo ang gagawin ay nakasalalay sa pangangailangan ng tao. Pangalawa, paano gagawin ang naturang produkto at serbisyo? Kung paano isasakatuparan ang pagbuo ng produkto at serbisyo ay nakasalalay kung anong input ang gagamitin. Marami ring mga paraan na maaaring gamitin kung papaano isasakatuparan ang produksyon. Maaaring gumamit ng teknolohiya o tradisyunal na paraan ng paggawa upang mabuo ang output. Ikatlong katanungan ay, para kanino gagawin ang mga produkto at serbisyo? Ang makikinabang sa pagbuo ng produkto o serbisyo ang nagsisilbing motibasyon ng pagpapatuloy ng produksyon. Ang makikinabang sa produkto o serbisyo ay kung sino ang nangangailangan at may kakayahang makamit ito. Maaaring nasa loob o labas ng bansa ang gagamit ng gagawing produkto at serbisyo. At panghuling tanong ay, gaano karami ang gagawing produkto at serbisyo? Kailangang malaman ang laki ng pangangailangan ng ekonomiya upang makapagdesisyon kung gaano karami ang gagawing produkto at serbisyo. Ang potensyal na makabuo ng produkto at serbisyo ay nakabatay sa gagamiting input.
Ang sistemang pang-ekonomiya ay tumutukoy sa isang institusyonal na kaayusan at paraan upang maisaayos ang paraan ng produksyon, pagmamay-ari at paglinang ng pinagkukunang yaman at pamamahala ng gawaing pang-ekonomiko ng isang lipunan. Mithiin ng bawat sistemang pang-ekonomiya na makaagapay ang lipunan sa mga suliranin ng kakapusan at kung paano episyenteng magagamit ang mga pinagkukunang yaman ng bansa. Walang perpektong sistema na angkop sa isang bansa, kaya ito ay maaaring baguhin ayon sa pangangailangan ng ekonomiya. Talakayin naman natin ang iba't ibang sistemang pang-ekonomiya na umiiral sa daigdig. Ang unang anyo ng sistemang pang-ekonomiya ay ang tradisyunal na ekonomiya. Ang kasagutan sa pangunahing katanungang pang-ekonomiko ay nakabatay sa tradisyon, kultura at paniniwala. Sa tradisyunal na ekonomiya, bagamat walang tiyak na batas ukol sa alokasyon, may maliwanag na pagkakaunawaan ang mga tao sa paraan nito. Ang anumang produkto na kanilang malilikha ay ipamamahagi ayon sa kanilang pangangailangan at kung sino ang dapat gumamit. Ang lipunan ang nagdidesisyon sa mga produkto at serbisyo na gagawin at ipamamahagi batay sa kanilang tradisyon at kinagawian. Ang mga gawain ng mga mangyan sa kanilang komunidad, gaya ng paggawa ng mga handicrafts at ibinebenta sa mga kalapit na komunidad, ay halimbawa ng tradisyunal na ekonomiya. Gayon din ang paghahabi ng mga katutubong tibuli ng kanilang tinalak na kanila ring ginagamit pansaplot sa kanilang katawan. Sa market economy, ang kasagutan sa pangunahing katanungang pang-ekonomiko ay ginagabayan ng mekanismo ng malayang pamilihan. Sa ganitong sistema, ang bawat kalahok, ang consumer at producer, ay kumikilos alinsunod sa kanilang pansariling interes na makakuha ng malaking pakinabang. Ang market economy ay nagpapahintulot sa pribadong pagmamay-ari ng kapital, pakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng presyo, at pangangasiwa ng mga gawain. Ang ibig sabihin nito ay kung meron kang kapital o puhunan upang magtayo ng sarili mong negosyo, ay maaari mo itong gawin at walang maaaring pumigil sa iyo at syempre, asahan mo rin na maaari kang magkaroon ng maraming kakompetensya sa iyong negosyo.
Ang presyo bilang invisible hand ang gumagabay sa consumer at producer sa pamilihan. Ito rin ay ang pangunahing nagtatakda kung gaano karami ang bibilhin ng mga mamimili at kung gaano rin karami ang malilikhang produkto at serbisyo ng mga producer. Ang pagkakaroon ng maraming mall sa ating bansa, mga sari-sari store sa halos lahat ng kanto, at maraming nagtitinda ng magkakaparehong produkto sa mga palengke ay nagpapatunay na umiiral ang market economy sa isang lugar. Sa command economy, ang ekonomiya ay nasa ilalim ng komprehensibong kontrol at regulasyon ng pamahalaan. Ang pagkontrol ay alinsunod sa isang planong nauukol sa pagsusulong ng ekonomiya na pinangangasiwaan mismo ng Central Planning Board. Ang pagpapasya sa proseso ng mga gawaing pang-ekonomiya ay sentralisado o nasa kamay ng pamahalaan lamang. Tinutukoy rin ng mga gagamiting pinagkukunang yaman sa paglikha ng mga kapital. Samantala, madaling nalalaman ang distribusyon ng kita sa lipunan sa pamamagitan ng pagtatakda ng pasahod para sa iba't ibang uri ng hanapbuhay. Ang kita naman sa mga lupang sakahan ay maaaring matukoy sa pamamagitan ng pagtatakda sa halaga ng mga produktong nagmumula rito. Ang komunismo, sosyalismo, at pasismo ay kabilang sa ganitong uri ng ekonomiya. Ang mga patakaran sa command economy ay ipinatupad sa dating Soviet Union. Sa kasalukuyan, nananatiling may ganitong sistemang pang-ekonomiya ang Cuba at North Korea. Ang mixed economy ay isang sistema na kinapapalooban ng elemento ng market economy at command economy. Ito ay kinapapalooban ng magkaugnay na katangian ng dalawang sistema tulad ng malayang pakikilahok sa mga gawaing pangkabuhayan na pinahihintulutan ng pamahalaan at pagkontrol ng pamahalaan sa ilang gawaing pangkabuhayan. Samakatuwid, sa sistemang ito ay malayang nakakakilos ang pamilihan subalit pwedeng panghimasukan ng pamahalaan. Sa sistemang mixed economy, ang mga kapitalista ay maaaring magtayo ng kanilang mga nais na negosyo, gayunpaman ay maaaring manghimasok ang pamahalaan sa iba pang gawain nito, kagaya halimbawa ng pagsigurado ng pamahalaan na ang iyong establishmento ay sumusunod sa SRP o ang Suggested Retail Price na itinakda.
Kung ikaw ay nagbabayad ng buwis, nagbibigay ng tamang pasweldo sa iyong mga trabahador, at marami pang iba. Naway marami kayong natutunan sa ating aralin ngayong araw. At para sa aking katanungan, sa iyong palagay, ano ang nababagay na sistemang pang ekonomiya sa Pilipinas? Pangatwiranan ang iyong sagot. Maaari niyong i-comment ang inyong mga kasagutan sa ibaba ng ating video. At para sa tuloy-tuloy na kaalaman at talakayan, naanyayahan ko kayong mag-like at subscribe sa aking YouTube channel para updated kayo sa mga susunod pa nating mga aralin.